Isinusulong ng isang kongresista ang panukalang batas na magbabawal sa mga boss na kontakin sa tawag o text o email ang kanilang empleyado pagtapos na ang office hours. Sa House Bill number 9735 na inihain ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez, iminumungkahi nito na amyendahan ang Presidential Decree number 442 o ang Labor Code, kung saan layo nitong isama ang right to disconnect ng isang empleyado kapag tapos na ang kanyang working hours. Punto ni Rodriguez, bukod sa nakadaragdag ito ng stress, nasisira rin kasi nito ang life-work balance ng isang empleyado. Partikular na nakatuon ang panukala sa mga private sector employee. Pero nakasaad din rito na ang mga employer ang magdidetermina ng conditions at exemptions na base naman sa rules and regulations na ibinibigay o ibibigay ng Secretary of Labor and Employment.